Hello po sa lahat! Ito pala yung aming video last Sunday, October 20, 2024. Plano na talaga namin na lumabas para kumain para sa Honor Day celebration ng aking isang anak. So, mga past 11 a.m. in the morning, late na talaga sila, nakapagbihis, nakaligo. So, ayun, kinapos na kami sa oras. So, I decided na lang na mag-order ng pagkain. So, yung in-order ko, yung pampahaba talaga ng buhay, yung pansit, ganon. So, tanghon. So, nag-order ako ng isang Macau Canton at saka yung sotanghon gisado. Bago kami umalis ng bahay, nakapag-order na ako ng dalawang klaseng pagkain. Kailangan kasi ng enough time kapag mag-order tayo para sa take out. So, sa order kasi usually it takes 20 minutes talaga. So, yun, itinawag ko na lang. And then, dadaanan na lang namin yung aking in-order. So, papuntang downtown na kami dito sa proper Dumaguete. Tapos, dadaan kami doon muna sa City Mall para makabili ng Jollibee. So, gusto kasi ni Bunso kakain siya ng Jollibee. So, Jollibee para sa kanya. And then, yung iba siguro depende na yung kung ano yung kanilang gusto. Nandito na kami malapit sa City Mall. So, try namin kung wala ba masyadong pila yung Jollibee dito. So, ayan. So, dumaan na kami guys. And then, yun, mahaba yung pila. And then, wala masyadong parking space kasi dito. So, dumiretso na kami since mahaba yung pila sa Jollibee. Wala na talaga kaming balak na dumagdag doon sa mahabang pila. Kahit na gusto ni Bunso na mag-Jollibee. So, bibili lang kami ng Joe's Chicken Inato para sa mga bata. Anyway, second option na talaga yung Joe's Chicken Inato. Pero masarap naman yung Joe's Chicken Inato. So, Manok siya na inasal na siya, tapos meron na siyang kanin, tapos meron na siyang atsara. So, pipili na lang kami ng pecho at saka yung paa para sa kanila. So, bumili ako ng 4 na pirasong paa at saka 3 pirasong pecho na Joe's Chicken Inato at saka yung dalawang order ko. And ito na po yung aking binili na pagkain. Sotanghon gisado at saka Macau Canton. Yan, masarap yung kanilang Macau Canton dito sa Joe's Chicken Inato. So, ito na yung ating manok, yung chicken inato. So, paa at saka pecho, tig-isa para sa aming lahat. So, kaunting preparation dito sa aming table. So, ayan. Binigay ko na sa kanila yung kanilang share, isa-isa. And then, timing din kasi nga, last week nakabili ako ng Coke. Yung sakto at saka yung Sprite at saka yung Coke na sakto. So, timing, may pang-partner na kami dito sa aming pagkain ngayon. So, ito na yung Joe's Chicken Inato. So, ayan na, manok siya. Tapos may kanin na, may atsara. Tapos may sausawan din yan. May sausawan talaga bawat isa. So, ito na po yung ating sausawan na i-transfer ko na sa lalagyan. So, kainan na. Kain tayo guys and thank you for watching.